Back to my channels. Uh, sa araw na ito ay meron tayong gagawin na isang Astron T V. Uh, ang nangyari ay sira yung board. Ito yung kanyang board. Tapos pinalitan natin ng ibang board, Diwo. Astron to, ito Diwo. So ngayon, wala tayong nahahanap ng board ng kapareho. Kaya pinalitan natin ng Diwo. Pero pareho siyang Android. So ngayon, ang gagawin natin dito, uh, na, nasalpak ko na to, nasalpak ko na to, hindi ko na videohan kanina. So ngayon, may power na siya. So nung pinalitan natin ng board ito, ang nangyari, nagmamapping ang screen, tapos baliktad pang tao. So ngayon, itatry natin itong i-open. Ayan. Okay. Ayan. Dito natin ilagay ang sensor para ma-detect sa remote. I-open natin. Ayan. Kung makikita nyo po, pangit po yung display. Nagmamapping po siya. Pangit tingnan. So ngayon, ang una natin gawin, uh, punta tayo sa punta tayo sa T V. T V. Ito yung arrow niya. Lipat natin dito. Yan. So kung makita mo lumipat, enter. Yan. So ang gagawin natin ngayon, i uh, no program, i-cancel natin to. Cancel. Tapos pindutin natin itong menu. Itong menu. Yan. Pindutin natin yan. Parap dito sa sensor. Yan. Yan luma one, one, four, seven. Yan, oh. Yan. Yan ang lumalabas. one one four seven. So ngayon, punta tayo sa panel settings. Eh, kung makikita natin yan, arrow down, arrow down, arrow down, arrow down, arrow down. Dito tayo sa panel settings. Iduol pa. Basta lang. Kaya nang lang makita gid ni siya. Panel settings. Ayan. Ayan. Tapos, okay. Tapos punta tayo sa L V D S, L V D S map. L V D S map. Arrow le, le, right or arrow left.
Yan. Wala, ayaw dyan. Dito tayo sa, sa color depth. Nakaset siya sa ten bit. Ilipat natin ito ng eight. Yan, kung maganda na siya. So, okay na yung kanyang display. So, punta tayo sa mirror. Dahil baliktad pa rin ang tao, punta tayo sa mirror. So, ilagay natin to sa left, right. Mirror yan, okay. Enter, okay. Tapos, uh, exit. Exit. Tapos, patay. Tapos, bunot saksak. Antayin natin zero na. So, wala na ilaw. Uh, three seconds lang. Saksak ulit. So, i-ilaw. I-on natin yung power sa remote. So, yan. Ulitin natin. Yan, okay na siya. Okay na. Tikwo. So, hindi na siya baliktad. Nandito kasi yung, ito kasi yung taas niya. So, okay na. So, antayin natin saglit. Tapos, lagyan natin ito ng uh, source. Set natin sa A V. Yan. Uh, itong pula, pula, dilaw to dilaw, at puti to puti. Yan. Kung hindi mag-select sa A V one, yan. Punta tayo sa A V two. Yun, wala. So, pindutin natin ito source. Uh, menu na lang, menu. Menu. Tapos, punta tayo sa source. Tapos, A V two. Yan.
Kayo ang aming lakas at inspirasyon.
Volume na kata.
Kasama sa bawat tagumpay na ating At sa pagbuo ng mga alaalang hindi
Okay na. Oh. Okay. Thank you for watching. And sana po ay may natutunan po kayo dito uh, sa ating uh, kunting video lang. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe, and click the notification bell.
Pumunta sila sa safe house para pag-usapan si Selena. Ano koneksyon?